Sabi nila, mahirap daw magmahal ng single mom. Ang tatapang! Pag ayaw, ayaw na. Ang hirap kunin ng tiwala. Ngayon, sasabihan kita kung bakit ganito kaming mga single mom. Matapang talaga kami. Hindi kami pwedeng manghina. Unang-una, may anak kaming binubuhay. May anak na nakadepende sa amin. Kapag nanghina kami, papaano na lang? Or baka sinasabi mo, matapang, na gusto namin, kung ano yung gusto namin, yun ang masusunod. Ganon? Dahil siguro, minsan na kaming sumunod, pero wala kaming napala. Dahil siguro, minsan na rin kaming nagtiwala, pero ang nakuha namin, wala. Kaya siguro kami matapang dahil kami lang ang meron ng anak namin. Kailangan namin maging matapang para sa kanila. Minsan na kasi kaming inapakan, iniwanan. Hindi nyo alam kung ano yung feeling na nabuntis ka, nagkaanak ka, pero wala kang asawa. Matapang naming nilunok yung kahihiyan. Matapang naming hinarap yung katotohanan. Matapang